So, mag-video naman akong magbike. Purya dapa, purya dapa. <laughs> Yung outfit, o yan, laki ng ano ko dito. <laughs> Ang laki ng puson, but I don't care. Oh, tignan nyo yung likod ng aking dinadaanan. Ay, very beautiful. We're the very special. I can't stop you, baby, falling for you. Yeah, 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 yeah. Ay. Happy, happy lang. Bahala na. Maraming stress ada. Ay, mag-enjoy sa bahay. Ay, bahay sa buhay. Ada. Uroy. Bahala na si Batman. Jigs. Habang nag-video-video ako, yung mata ko nandun sa kalsada. <laughs> Schatzi! Schatzi! Yes! <laughs> Warum nicht zum Lachen? Schatzi, haben wir Tempo? Ha? Hast du in dein Fahrrad? Uy, nabaliwig naman ang akong bakos. <laughs> I don't care. <laughs> Welcome to my vlog, Irene's Life in Germany. This is what we do today. Today is <laughs> Sabado, July 19, siguro, I think so. <sighs> 1 week na kaming dumating from Philippines. Grabe, no? Naka 1 week na agad, no? Ang bilis. Ang bilis ng araw. Oh, ganda ng view, oh. Ganda ng view. Makawala sa buryong. Makawala sa stress, plus sobra pang hangin, ang presko pa ng hangin, plus malamig. Yung weather talaga dito ay ano talaga is maganda. Pag hindi lang talaga winter, ha. Kasi pag winter kasi sobrang lungkot pag winter dito. Pero pag ganito summer, Very beautiful. So, lalabas. Ah, I don't care yung mga tao dyan, uy. Basta mag-video ko para mayroon akong pang-content everyday, uy. Mahirap din kaya mag-content creator ka. Kailangan mo rin ng content everyday. Naku, kailangan ko maghawak ng kamay. Kasi pababa kami. Pababa. <laughs> Yung daanan namin pababa. <laughs> Sabihin ng mga tao, itong babaeng ito, kahit ano, ang tawag dyan, kahit delikado, pero usog, pero usog, hala, video, video. Pababa na to eh. Ang kagandahan lang kasi sa mga bike dito guys is mayroon siyang brake sa left side and right side sa paa. Yung pedal mo, nandun din yung brake. Kaya kahit mag-video, katulad ng ginagawa ko, naka-brake ako. Nasa paa yung brake. Mayroon din sa left and right sa taas. 'Di ba sa Pinas kasi sa left and right lang naman sa taas, wala naman sa baba, no? Pero dito kasi yung mga bike mayroong brake dito sa taas baba ng pedal. Yung pinapadyak-padyakan mo. Ito going Santin na to. Habain ko tong vlog ko kasi eh, para sa YouTube to. YouTube. Ito yung aming ganap. Oh, ang daming mais. Papuntang Santin. Diyan kami galing sa taas, oh. Oh. Ibaba na to. Ayan, oh. Daming mais. Kamaisan. Anyway, itong ano na to, paakyat. <laughs> Number 4 ko nga. Paakyat na to. Sobrang relaxing. Uy, ang hangin pa. Yan ang life dito. Kaya sana nandito na si Nirin para kasama na namin siya magbike. Pero I don't know kung anong gagawin. Mapapatagalan yung kanyang visa. Kasi kailangan ng ano. Ay, kailangan pa ng punta pa kami ng Frankfurt para kukuha ng SPA. Kasi yun na lang hinihintay sa DFA.
Pataas. Kailangan ano ko yung bike ko. Maganda pala kung magbike na mag ano eh, tawag dyan, mag video. Kahit nakahawak yung isang kamay mo sa, ilagay mo lang sa ano, yung tawag dyan, sa selfie stick. Very, very okay kaayo. Ah. So, nag-ani na sila sa kanilang mga palay. Ayan, oh. Nag-ani na. Ha, hindi naman to palay. Wala nagtatanim dito ng may mga kuan to. Yung mga gagamitin kong mga seeds, palaman sa dekorasyon sa mga tinapay. Ayan. Ano naman gagawin nila dyan? Basta makin here, Tiyo? Straße wieder? Bas? Ay! Energy cable. Oh, sinira nila yung farm. Oh. Laki ng kinuha nila. Pero bayad yan. Große Kabel, weil ein bisschen groß genommen. Das ist die Farmer von die Besitzer die Farm bezahlt.
Ja, die kriegen das bezahlt, ja.
Ah,
Ja, das wird nachher wieder zugemacht.
Theo Forces o Farad.
Das wird nachher wieder zugemacht, wenn das Kabel da drin ist.
Ah, okay.
Kann ich auch.
Aha. Bilisan ko yung padjak ko, be. Tadadang! Tadang! Tadang! Maliit tong bike ko kaysa kay Habi.
Guck mal, die brauchen aber Wasser.
Yeah.
See that problem?
Yeah. Yeah.
What?
<laughs> Schnell, Schatzi, schnell! Schnell, Schatzi! <laughs> Hi to my vlog! <laughs> Uy, tulong, pasaka. Pasaka una. Ay, magpicture ako dyan. Magandang view dyan eh. Wait lang. Ah!
Agoy. <laughs> Agoy.
Agui, agui.
Agoy.
Agui.
Ah!
Agui.
Agoy. Agoy.
Agui. Agui.
Ay, Barte. Ah, ich mag hier Foto. Barte! Schatzi! Barte mi da, ha? Barte da. Weil habe ich Angst. So.